Aling Bebe po. Isa to sa pinakamalaking bilihan ng candy rito sa Divisoria. At ito na yan.
Ayan, sa, nakakalungkot din dahil nasunugan po yung kapatid ni Papa Dy na panganay. Tapos sa kasalukuyan naman po ay nasa, nag-aasikaso pa sila, nasa barangay yata sila.
Bounce.
Kamusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode, nandito tayo ngayon sa ano, Binondo, sa may bandang Divisoria, at tayo ay bibili ng mga candy para sa gaganaping trick or treats sa Robinsons Town Mall, Malabon. Let's go!
Mga pong sampu. Ito yung sikat na gulaman guys dito sa Divisoria. Yung magic gulaman ni nanay. Aling Bebe po. Yung sikat na bilihan ng gulaman dito sa Divisoria. Thank you po. <laughs>
Siya daw si ano, siya daw si Aling Bebe.
Aling Bebe. Ang original na
Siya daw ang original. Marami daw gumaya pero iba ang lasa.
mga gamis.
Nandito tayo ngayon sa labas ng ano, ng Divisoria Mall sa may gilid. Eh, dito sa gilid ng Divisoria Mall, dito bilihan ng maraming candy. Ayan o, kung gusto niyo pong mag-wholesale, napakarami po rito pagpipilian. Ayan. Parang dito pa lang solid na, pwede ka na makapamili ng iba't ibang klase mga laruan at saka mga candy para sa darating na trick or treats. Mapapansin natin napakarami talagang tao ngayon na pumupunta. Kasi sila yung mga wholesale, mga wholesaler na bumibili ng maramihang candy.
Kaya tayo sa loob ng ano, ng Divisoria Mall. At dito tayo titingin ng mga candies na pwede natin ipamigay para sa mga bata.
Ali guys, may alam na akong bilihan ng candy dito dati dahil nakapabili na kami dati rito. At na-vlog nga namin yan. Isa to sa pinakamalaking bilihan ng candy rito sa Divisoria. At eto na yan.
Yun na pala yun. So, buti may kasama natin ngayon si Papa Dy sa pamimili ng candy dito sa Divisoria Mall. At dito pala sila bumili dati nung namigay din sila ng candy para sa trick or treat. So tara, titingnan natin kung magkano ang mabibili natin at kung ilan. Parang dami mo mapipiling candy.
Magkano pa budget mo?
two hundred thousand.
Magkano ang budget natin? five hundred? Wait lang. Ito ba ano pa?
Napakarami po ritong candy, sari-sari. Talagang kung candy lover ka, sweet lovers. Ito parang nakikita ko to sa TikTok.
Hmm. Dapat yung medyo ano, magagamis ba tayo? Gamis ba yung pamimili?
Meron pa dito, seven, eight, nine, ten. Mga gamis lahat.
Pag, kasi magkano po ang isang plastic nun?
one hundred.
Ah, one hundred.
Ilang pieces na po ito?
thirty plus.
thirty plus. Mm.
Ito ma'am, one eighty-nine. Ito. Uh, one thousand eight hundred ninety.
Maganda sana yung mga ganito, no?
Anong page niyo?
Napakarami na mga po rito ano, pagpipilian ng mga candies. Ah, kaya lang yung budget natin sa candies ay halagang two hundred pesos lang yung binigay ng company. So medyo kulang po talaga yun, parang ilang bata lang yung mabibigyan. Para sa, kasi yung memo na na-receive natin is at least four hundred, ano, uh, packs, four hundred packs sana yung ano, yung estimated na mabibigyan daw ng isang store. Pero yung budget na na-approve sa atin ay two hundred pesos lamang. So mag-aabono na lang siguro tayo kaysa naman sa may mga pumunta pa mga bata tapos hindi na mabigyan ng candy. So kawawa naman. So sige, dagdag na lang tayo.
Ito magkano?
one fifty.
one fifty. Ilang piraso to? sixty?
Grams po yan, sir.
Ah, six hundred grams.
six hundred grams, sir. Marami naman.
Dalawa na ito.
Ah, dalawa niyan. Mayroon pa yatang ibang kulay niyan eh.
Ayun, oh. Yung nut stick.
Ah, sige, ayan, ayan, ayan.
Alin? Ito?
Ayan, ah.
Ayan ba? Magkano yan?
Hindi, ayun na yung orange nut stick pangalan.
Orange, orange ba yan? Ah, ayan. Parehas lang yan, same price lang yan, no?
Parang ano,
Hindi, one twenty nga lang yan.
Ah.
parang mas, oh, ilang, parang kasi yung konti nito eh. Ilan?
Uh, kung ganito na. Sige, ganito na lang.
Oh, dalawang ganito na.
Dalawa na lang nito. Tapos magdagdag pa tayo. Magkano yung ganun? Eto, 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 eto. Eto.
Yan, one ten.
Ay, ano ba to? Yung ano dito kay hindi?
Oo, oh,
Seaweed po yan.
Seaweed, seaweed.
etong sa ganito, ito.
Yan, sa candy, one hundred.
Ilang piraso yan?
Bilang
thirty-seven.
thirty-seven na.
Flavor. Ito, strawberry, melon. Eh, masarap yan, sir. Gusto niyo i-try, meron yan doon. five pesos.
Nga, akala ko libre. May ano pala, di ba?
ito, doon na.
Kunin mo na yun. Para may na, ano tayo.
Pwede muna tayo dito sa kabilang ano.
Sige, titingin pa tayo rito.
Okay. Pero hindi dito parang mga ano, chocolate na lollipop na oh. Ganda. fifty pesos ang isa ng ganito. Tapos may mga coins din sila na ano. Ganito na lang kaya. Meron din dito ano, pa isa-isang piraso lang yung mga ten pesos each. Yan, parang hindi ka siguro, pag hindi ka pa sigurado sa lasa, pwede mo tikman. ten pesos each.
Wala na?
five pesos, ano kaya yun?
Tapos na?
Oo, ito yung ano, di ba? Yung may laruan sa loob.
Oo, fifty pesos each.
one fifty.
Ano po kaya yung parang medyo marami yung laman? Pamigay kasi sa ano eh.
Ito lang siya, Mama thousand price.
Tata tayo, magkano to?
one hundred plus pieces.
Magkano ito?
one twenty. Tapos itong mga to,
Magkano po yung sa ganito?
one fifty.
Ilang piraso po ito?
one hundred plus.
Pwede na. Di, ano.
Isa na ito.
Ah, isa na rin yun.
Ito, mga mixed lollipop.
Magkano po sa ganito?
Ilan laman to, Tin? Ilan laman?
Ano? fifty. Yung isa, sixty yan.
Ito.
Tandaan mo lagi,
Ah.
sixty.
fifty tsaka sixty.
one twenty, one fifty.
Card.
Assorted na yun.
Dito na lang tayo.
Ito na lang.
Lollipop. Ito naman mixed candy.
Oo. Ito na lang.
So okay na siguro to, no?
Oo.
fifty.
Parehas dito sa may ano.
Magkano po ito? fifty-five.
fifty-five, ito parehas makalima.
Gusto mo? Sige.
Oo, pero hindi natin ipapamigay yan. Sa akin yan.
<laughs> Ibang flavor, Dre.
<laughs>
Ito may parang chocolate almond.
Ah, sige.
Hmm.
Parehas lang yan.
Parehas lang po bang fifty-five?
Color lang ng box magkaiba.
Ah, okay. Okay.
Pero meron silang pepero.
Pepper.
So, magbabayad na po tayo sa counter. Let's go.
Tatlo sandaan.
Curious ako kung anong ano nito eh.
Decoration yan sa New Year.
Sa decoration. Akala ko kung ano. <laughs>
Pero may chocolate po yan sa loob.
Meron, isa.
Wow.
Maliit.
Magkano naman po sa mga ganito?
one fifty, thirty-three pieces.
Chocolate po yan, no?
Ah.
Ganda rin siya. Kaso nga yung budget natin is two hundred pesos lang.
<laughs> Abonado na.
Sobrang abono na natin na, na ito.
eighty.
Napakarami rito pagpipilian. Hindi lamang para sa mga kids, para, para rin sa ano natin, sa mga kasintahan, ating mga kaibigan, sa mga kapatid, sa parents. So, this is so good place. Total of six hundred pesos po.
Butas yung plastic, guys. Buti nakita ni ate.
Lagyan mo muna.
Ah, kaya <laughs> lugi pa. <laughs>
Let's go! Okay. May nakita pong ano, saan daw si Papa D at parang gusto niya pong bumili para daw may palitan siya. Napakamura po ng mga bilihin dito sa Divisoria Mall. Kita mo naman one fifty, one hundred with the heart.
Ang ganda.
Okay lang. Napakarami po rito mga ano, anime figure. Ang favorite ko po na anime ay Demon Slayer. Marami na po ang pumupunta dito sa Divisoria para bumili ng hindi lamang mga candies kundi mga decoration po para sa trick or treats or sa mga Halloween, Halloween party.
Right side. Pang L G B T.
Ha? Hi, Mami!
Bumibili po si Papa din ng, ano, ng face mask. Pero ito ang gusto kong bilhin.
Ano yan?
Pagkain. Pakarami pong bumibili.
Ilan daw kaya?
Kamusta mga kayummy? Naka-uwi na tayo ng ating bahay at ano, nakakalungkot dahil wala tayong kuryente. Ayan. At mas nakakalungkot dahil nagkaroon ng sunog malapit po dito sa ano, sa ating tahanan, dito sa ating bahay. At habang tayo nga ay nag-aano, namimili ng candy ay pag after natin ma- ano, bumili ng candy, pag uh, habang nasa biyahe ay nalulungkot ako kasi inaalala ko yung mga aso, baka mamaya ay abutan kami ng sunog. Pero salamat po sa Ama dahil hindi naman po umabot yung, at yung sunog dito po sa aming bahay, pero medyo malapit na po. At yun nga po yung naging epekto, nawalan po tayo ng kuryente. Ayan, sa, nakakalungkot din dahil nasunugan po yung kapatid ni Papa Dy na panganay. Tapos sa kasalukuyan naman po ay nasa, nag-aasikaso pa sila, nasa barangay yata sila. Tapos ay nasa evacuation center. So doon naman po ay may, may kuryente, kaya parang mas preferred po nila muna na mag-stay po doon para ma-assist po sila ng munisipyo at ng barangay. So pinapapunta naman po namin dito sa bahay, kaya nga lang po ay wala nga pong kuryente at mas gusto po yata muna nila doon para um, barangay po muna yung mag-aasikaso sa kanila para magkaroon sila, uh, mabigyan sila ng tamang assistance. So eh, ano, ito po yung mga napamili natin sa Divisoria. Yeah. So bali, itong almond na to hindi siya ipapamigay. Sa akin lang po ito. <laughs> Mahilig po ako sa may mga nuts. Chocolate na may nuts. Ayan. Tapos po ay bumili po tayo ng Jolly Lucky. Ayan. Yung mga lollipop po ito, assorted. Hindi ko lang po alam kung ilang piraso kasi hindi daw po nila alam talaga kung ilang pieces yung iba. Parang per gram po yung ano, yung sukatan po nila dun. Tapos meron ding uh, Agkis Caramel. Ayan. Tapos dalawang pieces po nitong nut strips. Ayan. So medyo kokonti pa rin po ito pero nagkakahalaga na po siya ng six hundred pesos. Kulang na kulang po ito sa mga bata pero kahit pa paano naman po ay makakapagbigay na rin po tayo. Nag-abono na lang po ako ng mga kulang-kulang two hundred pesos. At okay na rin naman po kasi mas nakakaawa naman po sa mga bata na hindi po mabibigyan. Eh, nag-e-effort naman po sila na mag-costume para sa darating na trick or treats or Halloween party. Ayan, nila. Ayan, so, Again, maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta at nanonood hindi lamang po sa aking channel. At may nag-P M nga po, may nag-P M nga po sa akin kanina na subscriber at tinatanong po kung inabutan daw po kami ng ano, ng sunog. So hindi po, maraming salamat po sa ano, sa lahat po ng sa mga nagtanong sa akin, sa mga kaibigan ko, sa mga subscriber na nag-P M sa akin at tinatanong kung naabot, naabutan nga ba kami ng sunog or hindi. So maraming maraming salamat po. Dito ko na po tatapusin ang vlog na to dahil lobat na po ako, three percent na lang. Ayan, so again, maraming salamat po. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog.